Ayan guys, bibisita kami sa aming taniman. Ayan guys, oh, yung mga si Boss Sam, si Boss Orot, si Jake.
Taniman pa na. Wow! Ba't nadadamay?
Ayan. Punta kami sa taniman guys. Ayan guys, yung kanyang sitawan, ano pa ba? Pakwan, ubas, mulberry, talong. Ayan guys, ang kanyang napakagandang taniman.
Doon sa katakan Ito may nagbabantay.
Ayan guys, akit na kami. Tingnan namin yung taniman ni Boss Greg.
Yan na pala binigay ko.
Yes, nakakahingal na agad.
Kala ko, meron doon kanina. Tumahimik ka urot, pare.
Huwag kang manahimik. Ayan guys.
Mangaw. Barangay tayo.
Yung
Oh, malaki na busing oh.
oh, turo mo, turo mo. Turo mo, lumapit ka, lumapit ka.
Yan po, malaki na po yung ano.
Pakita mo yung ating dragon fruit.
Dragon fruit po ito.
I-introduce mo.
Ha?
Paliwanag mo, paliwanag mo. Paliwanag mo.
Paliwanag mo kung anong pagkakaano niya.
Kung ilang linggo na yung ating dragon fruit. Doon ka, doon ka, doon ka.
Ano, mga ganyan.
Pakita mo yung mga suwi. Ayan, pakita mo yung suwi.
Yan po guys, ito po yung mga suwi po. Ano, sasabihin ko?
Yan, sige. Sige.
Mga 15 days na po ito. Ito pong mga tanim namin po.
Oh.
Dragon Balls.
<laughs> Ayusin mo!
Dragon fruit.
Dragon fruit. Ayan guys. Medyo nahiya si Boss Orot. Ayan yung konya, yung suwi. Ayan, yung mga suwi oh.
Dragon fruit po yan.
Dragon fruit po ito. Ayan.
Yan po, nagsabi dragon po ah.
Dragon fruit. <laughs> So guys,
Ito nga po pala yung aming kalamansi.
doon ka, doon ka, doon ka sa harap na.
Ito nga po pala yung aming kalamansi na
Upo ka, upo, upo.
wasak.
Ayan, sige pala.
Hello po guys.
Ay, itong kalamansi natin.
Kalamansi po namin.
Ilang weeks na ba? Ilang buwan na ba yan dito na nakatanim? May isang buwan na ba?
Mga isang buwan na po. Mga isang buwan na po guys.
Isang buwan na.
Ito po ay malit lang po ito. Yan lang po. Ito lang po kalaki pag namumunga.
Ayan yan guys, pinapakita ni Boss Orot yung ating kalamansi. So, kapapatabalan to. Ayan, bago na yung kanyang mga dahon. Tsaka meron din kami dito nga Hawaiian na pineapple. Ayan.
Ito yung mga bunga.
Wala pa naman siyang bunga, so nakahilira na yan. Napakaganda ng pagkaka-design.
Lahat lang kapalpalan. Yung isang ulit. Yung isa.
Ayan guys.
<laughs> Ko pa ako.
Namumulaklak na yung kalamansi namin dito. So yun guys. Maganda na yung ating pananim. Kailangan lang talaga i-maintain yung mga damuhan. Kailangan linisin. So yun, no? Bago na yung kanyang mga dahon.
Natin yun ang pag-asa.
So sabi nung ating agriculturist si Greg Delioba, mga 1 year maganda na yung ating kalamansiyan. Ayan guys. Ano?
Punla. Hello po guys, ipupunla po namin itong nyog. Para po lumaki, para lumiit.
Ayan guys, nandito rin si Boss Porgoso alias Porgase.
Boss Morgoso.
<laughs> Ayan guys, nandito kami sa farm na binubuo ko. Nag-handle nito yung pinsan ko na si Greg Delioba. Siya yung kapartner ko dito. Siya nagtatanim.
Namumulaklak na po ang ating kalamansi.
Ayan, napakaganda na ba guys. Maganda na yung dahon simula nung napatabaan at tuloy-tuloy ang pamumulaklak.
Na
Ayan guys.
Pag naunahan, ubus.
Actually wala pa naman tong bakod. Pero ongoing naman yung aming paggagawa ng aming farm. Utay-utay lang. Malaki, medyo malaki ang gastos eh. Ayan guys. Ano masasabi mo boss sa Porgase? Ayan. Kainitan ng araw. Ayan yung araw. Sila yung nagbibilad. Parang daing. <laughs> Sanay huya mga yan. Boss Orot. Okay naman ho yung ating pinyahan.
Okay naman po. Full naman.
Oh, ituro mo yung ating pinyahan.
Ito po yung pinya na po namin. Dikit-dikit lang po. Pagkatanim. Yan okay naman. Yung isa po, parakit na.
Maganda na, oh. Lalawak na ko na.
Papaubayin pa ako kanina eh.
Maganda na yung kalamansi.
Dragon fruit. Dragon fruit. <laughs> Diyan doon ako natawa ay Dragon fruit.
Ayan na. So ito, nasa 100 puno ito ng kalamansi.
Mga bunga no. May mga saging po tayong saging.
Ngayon yung aking sampusa ng parating na lemon, eh hindi pa dumating dahil nga nagkaroon ng problema.
Mga bunga no.
Pero baka sa susunod meron ng kalamansi. Ay, lemon. Patingin nga nung nakuha mong bunga. Patingin ako. Boss Orot, patingin.
Tinatanggal ko po ang bunga para po siya ay lumaki po.
Yan, yan.
Ito po yung bunga po kaliliit.
So yun ay naputi niya. Naputihan na to ng bunga. Ayan. Yung
Baba lang po yan. Yan po yung maganda mamo. Yan po maganda pamunga.
Ayan guys, meron pa tayo ditong kalamansi. Ini. May bunga.
May bunga na po. Na isa eh.
Ayan. Si Boss Jake ang naglilinis. 10 piraso lang ata ito nandito. Ito, linisin pa to. May mga saging. Pagtatayuan din namin ng kalamansi. Ayan guys, oh. Meron ditong kalamansi. Bunga. Ayan.
Mabunga na po kahit maliliit po.
Ayan. Kukain na natin itong bunga. Ayan guys.
Tagal yung bunga. Tagal eh.
Ayan, tinatanggal talaga namin yan.
Tinatanggal yan, gago. Tinatanggal yan.
Ito yung pinaplano namin na linisin.
Tanggal yan.
Pero may mga tanim na. Kailangan laang ay i-maintain.
Ayoko nang madumi ang taniman na.
For maintenance pa dahil madamo. Kapapagamas ko lang ng nakaraan. Ayan agad. Pero naka-plastic mulch naman yung ating kalamansi. Like this. Ayan. Naka-plastic mulch ho yan. Kaya hindi ho matitiran ho ng damo. So yun guys, nung nagtatapos muna yung aming video dahil hindi pa naman na totally tapos yung aming farm. So sa susunod na videos siguro makikita nyo ulit yung improvement ng aming kalamansian at dragon fruit. Shout out mo na kung sino yung gusto mong batiin.
No. Wala. Shoutout mo na.
Wala.
Oh, sabi mo, shout out kay ganto ganto.
Ganto ganto.
Shoutout kay Jake.
Oh, sino ang babatiin mo?
Wala po.
Sa girlfriend mo.
Oo.
Baw!
Oh, shout out sa iyo, oh, Jake.
Ikaw, Jake.
Jake. Oo, Jake. Hindi ako.
Jake.
Shoutout nga pala sa Sili.
Okay, <laughs> Ayan. Wala siyang masabi guys. So pagbalik na lang ulit natin guys.
Speechless.
Maraming maraming salamat.
Bye-bye!